Ngayong araw nga pala, Choy, ay bumili ako ng dalawang cellphone para sa maagang pamasko ko sa aking nanay at tatay. Dati ay binibilhan na ako ng mga laruan nito, ngayon ako na ang bumibili. May kasabihan daw, habang buhay pa ang inyong mga magulang, iparamdam nyo kung gaano nyo sila kamahal. Tulad ng pag-aaruga nila nung mga maliit pa lang tayo. Dapat nating suklian yun, hindi tayo mabubuhay dito sa mundo kung wala sila. So dito nga pala, hindi alam ng mga magulang ko na nakauwi na ako sa tinitirhan nila dito sa Caloocan City. At ang unang nasurpresa ay ang aking tatay, grabe gulat na gulat siya sa paghagis ng aking bag at saka sumunod na yung aking nanay na pinakamakulit, tsaka yung uh, kapatid kong babae, ang aking mga pamangkin. At ayun, sobrang saya nila kasi matagal din ako hindi nakabalik dito sa tinitirhan nila sa Caloocan City. Grabe, sobrang saya ko rin. At ayun, excited na. At binigay ko na rin yung cellphone, yung nakita na nila. Sobrang saya nila. Napakasarap talaga sa pakiramdam na dating anak nilang pasaway, ngayon nakakatulong na sa mga pangangailangan nila. Sabi ko nga sa kanila na dapat hindi tayo magmamadali. Balang araw, makamit din natin yan. Gaya ng ginagawa ko ngayon, dasal ako ng dasal lagi sa taas para lagi tayong gabayan ni Lord.
Yawan ako giatay. Yes!
Nag-surprise ang buhay.
Kasi dali mo to.
Na, na cellphone.
Uy, iskalit, darang-darang imong, darang mong papa sa do.
Ha? Na cellphone.
Do. Imong yun nilo.
Oh, hindi na surprise kasi na ano. Oh, buksan mo.
Thank you! Thank you! Darang mong anak.
Ah, tito Lito.
Do! Yung anak.
Kulot, picture eh, pa-picture mo.
Stephen Curry. Ang anak niya. Nalingo. Nalingo si Nilo.
Apply na ba?
Oh. Do!
Ah.
Do! Do! Kita pa mo imong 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 lolo nilo.
Ha.
Sala. Yeah! Thank you! Thank you!
Sana all.
No, thank you!
Tara ba, tara ba? Tara ba?
Thank you!
Tara cellphone na tag-usa oh.
Oh.
Thank
La, sana all!
Ah, tag-usa.
Sana all! Saan mo sana?
Bal paano ka magpalit og kuan?
Ah?
Wow!
Realme.
Pero di ay,
Realme! Wow, thank you, thank you.
La.
Thank you, thank you.
Hindi na kabuser.
Pareha mo cellphone ninday, si Realme po rin inday.
Hindi, Redmi.
Um, uh, uh, wow, thank
Oh,
Bunot.
you, thank you.
ay murag tikno.
okay.
La, sana all!
Sana all.